Ako, turbo.
Start natin record. Tangina yan, turbo. Paano?
Turbo.
Tangina, turbo parang nag-erp.
Yan yan yung paborito mo, eh, tinturbo mo, eh.
Uy, ano ba yun?
Tinuturbo mo ng full stats na ano, ano kaya yun?
O, tangina mo, naka-start recording na gago ka.
<chuckles>
<laughs>
Rinig niyo
Wala akong pake, turbo.
Turbo.
<laughs>
Rinig niyo ba?
O, tangina mo, Grant. Sobrang hina na nung mic mo, di narinig si misis mo. Di ka na narinig, boy.
Eto, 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 eto. Tangina mo ina-adjust ko nga, eh.
Gago, okay na yan, boy.
Ano mo ata sa Discord pre, Chris.
Yun nga, naka-on na yun pre kaso rinig pa rin.
Crisp.
Mm.
Ang inaano ko ngayon yung input volume.
Anong role natin, boy, kung magkikerry?
Bahala ka. Mag-carry ka, wala akong pake.
Gago, pakita kita Rubik, pre.
Tangina pakita ko kayo
Kita ko na yun, eh.
Kita mo na ba to?
Mm.
Ay, gago, Rubik ba gamit ko pala last time? Tangina mo naman. Para hindi ako nagkanto.
Oh my God, double pick ang Pudge. Viper kami.
Laksan mo mic mo, ano?
<unintelligible>
Grant.
Oh, magbobo pick ako, 'pag nag-sniper ako dito pagtitripan ko lahat yan.
Eh, sniper.
Tang ina mo.
Laksan mo pa, Grant. Konti pa.
Hoy, may carry na tayo.
Tang ina mo.
Yun.
Sniper!
Ah, wait. Okay na ba sa'yo audio ni Grant, boy?
May juggernaut, juggernaut. Ay, mid lane ata ako tol.
Fuck you kayo mag-enigma.
Need ka.
Nakasama yata si Justin Weaver pre. Tignan natin.
Ito si Grant offlane. Offline.
Pospor yan. Ano, eh, enigmatic, eh, enigmatic.
Post 4. <laughs>
4 or 5 bahala kayo.
Eh, Grant. Lakas na yun si Grant. Pag midin mo na yan. <laughs>
Units na 600
Bahala kayo sa ano, sa trip niyo, wala akong pake diyan basta maglaro kayo. Ayun may axe gagi.
Wala namang ano eh. Magano tayo default set. Para kunyari baguhan.
Ay ganun ba yun?
<laughs> Wala nang bobo to.
Love language ay violence. <chuckles>
Hindi nag-think.
Di ko alam yun, ah.
Kung ano, nakakatang.
Hover mo yung mouse mo sa ano, sa pangalan ng pangalan ko.
Oo nga eh. Mga ano mo eh, no? Gawain mo eh. Kay Grant.
<laughs> Turbobo.
Kailangan mag-healing.
Tatlo tayo sa baba. Pwede ba yun? Pwede.
<unintelligible>
Oo, tayo na yan.
<chuckles>
Ay, magga-gangster tayo, sige gangster tayo.
Oh.
Puta, gina nyo.
<laughs> Tara!
Ang hirap, oo.
Kaya na yan.
Pa-black.
Sige, mason ako.
At pala, bench full na lang ako. Tang, wala akong skill na makukuha ang matino. Puta.
Kaya minsan ngayon nakikita sa <unintelligible> ko, eh.
Meron, may makukuha kang magandang skill. Pwede kang mag-omni slash oh.
<laughs> Slash.
Oh, may magic damage. Let's go.
Pwede mo silang panain, pwede kang mag-avalanche, pwede kang mag-dos.
<laughs> Ang ina yan.
Mag-ano ka.
O gano'n.
Jakol.
<laughs> Iba yun eh.
<chuckles>
Uy. That's bad, bro.
Okay lang yan. Walang explosive, pre. Gusto ko explosive eh.
All right, get ready.
Kunin ko yung call, tapos magdagger ako, no?
Ano yung nalaglag ko? Tignan ko na nga lang mamaya sa ilalim ng table.
Ay, gusto ko kaya yung Weaver. Baka umiyak to eh. Hindi may enjoy yan.
Ha?
Iyak din kami 'pag umakyat ka.
Tangin lang yan.
Iniisip mo yung pag-iyak nung iba, di mo iniisip yung pag-iyak namin.
Oo nga, tang ina mo, ganyan ka talaga.
Parang di ka tropa, eh.
<laughs> Putang ina nyo.
<chuckles>
Gagong gago eh.
'Pag maliit ito.
Tara dito tayo, mason tayo, eh. Teka, wait mo ko, wait mo ko. Wait mo ko.
Oh, words lang ako eh.
Tang
Malefice, tara dito tayo, hindi dito ka lumapit ka. Gangster tayo, eh.
Malefice.
Hmm.
Saan dito? Pag ganito?
OM. Hindi, yan, oo, yan tayo, akyat tayo. Wala ng flashlight, eh. 'Di ka matatakot.
Flashlight.
All right, gang, 30 seconds.
Yung ano. Wala naman eh.
Oh, oh, oh.
Nandito yung mga yun eh.
Oh, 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 dito yan, dito yan. Ayun oh, kita na 'to? Ayun, oh, wait, ah, wait, ah, wait, ah. Op, op. Mirana.
Gago.
Ang dami nila. Sayang patay na sana isa. Arrow.
Tangina pre, paalam.
Dapat si ano, eh.
I hope your shoulders are broad enough for 4 sacks of flour.
Yan. Oh, no!
Crap, you will be carrying your teammates.
Oh, no! 4, 3, 2, 1.
Buy buyback ako.
Iikot yung jug ata.
<laughs>
Nice one! Dapat kay Jug baliw ay! <laughs> Ah, wag po, hindi po ako yung kanina. Ah! Ah, Jug! May iikot na yan.
Sinabi sa'yo.
Ah, patay ako.
You are doing very well.
You're doing very well.
I'm very proud of you.
<laughs>
Sige.
4, 3. Ang dami naman nila dun.
Ang galing nga eh, no?
Boom!
Teka rito pre, tangina <unintelligible>
Tara, paluin mo yung mukha. Hindi ko masi-CS yan. Tara, suntukan tatlo. <laughs> Trilane.
<laughs> Na-rage kami.
Ah, try lane din sila, oh.
<laughs>
<laughs>
Ay, lagi yan.
Sabi ng tae niya, "Anong binabalak nila? Patay na yan."
Tayo na yan. Go, go, go!
<laughs>
Very well.
Very proud of you.
Sunod yung Mirana.
Isa pa to. Walang ano, walang talon yan. Go, go, go. Tangina, na-block ako.
Aabot ata kayo.
Umabot, isa pa, umabot.
Oo, oo, wala na, wala na.
Wala na.
Magga-gangster tayo rito.
Ay putya di ko pa na-CS, nagulat yun.
<laughs>
Putang ina neto.
Uy, ito oh.
Nag-ano.
Tapos yan, ah, ta's una niyan. Baka ibato kayo.
Oo nga. 'To.
Hindi, palo-palo lang, paluin niyo yung mukha.
Teka.
Ay shit, di ko na ano.
May tao rito.
Grabe lakas ko.
Ay, puta ina mo, napana ako.
Uy, oh, may tinamaan.
Hmm. Hmm, papalo ka? Paluin mukha mo, eh.
Hindi buhay.
<laughs>
<laughs>
Hanapin ko si Tiny.
Mag-pull.
Grabe ang lakas mag-CS nung carry niyo, ang dami ng miss.
<laughs> Puta ina. Ay, gago, di ko mapupull.
Teka, focus tayo ng CS.
Try lane pa din ba? Ah, hindi. Nasa ano na. Dalawa na lang to.
Ang sabi ni Tiny, "I didn't sign up for this shit."
<laughs>
You guys are crazy! Yeah, ayan na, baliw niyo sila. Ooh, Marrow.
You were doing very well.
Ay, puta, wala nga palang.
Patay na 'to, patay na 'to, potato, potato, potato.
Ayan. Potato na.
<laughs>
Wala pa rin ano yan, wala pa rin talon.
Oo, nag-starpolin.
Mag-pull ako ah. Ay, gago, pinarm pala ni ano to, ni Grant.
Eh, gawin mo.
Sakto ba yan?
8, 9.
Oh, tongay na. Full gods.
Stock pa yan.
Ay, putang ina.
<chuckles>
Abi. Ito, bossing oh. Ay, pinana ako, hindi ko nababa.
Well, kung male-late ka lang
Oh, wala kang mana, sige, hmm.
baka ma-bad trip after.
Hmm. Hmm. Pala nag-CS ako. Op. Arrow. Sinalo ng iyong alaga, oh. Potato, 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 potato.
Kuwang
Potato. Potato.
Oh!
Oh.
Worth, 1 4 2.
Dapat si Mirana na muna tinarget ko, eh.
Ano kailangan gagawin?
Hindi, okay lang.
Pero gusto ko kasi mamatay si JD, eh.
Okay lang yun. Worth trade yun.
Work from home nga, nale-late yan.
Okay lang ano. Nga.
Uy, ganda yung pull nito, ah. Yung mga gan'to dapat diyan, eh.
Ay, gago.
'Di ba wala silang range.
Buhay kaya ito.
Kamusta kaya yung Juggernaut?
Ito, papatayin ko na.
Grabe ka naman kuya, patayin mo na. Thank you.
Ay, gago.
You're so kind.
Ah. Buti ako yung ano.
Ayaw mo na kami kalaro?
Gago, hindi. Tinulungan ko lang yung tropa. Team player tayo eh.
Walang gano'n.
Push ko lang yung lane, tas mag-portal ako dyan.
Kaya Hmm, palo ka ng palo, ah, ang kulit mo, ah. Ano? Ikaw? Hmm. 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 Hmm.
Nawardit mo.
Ah, 'no? Makulit kayo, ah.
Pa-portal na ako ah.
CS, nice. Puta akala ko papalo yung Madness mo, eh. <chuckles>
Pre oh. Tinanggal yung ano ko, anak.
I'll miss that courier.
<laughs>
Doug. Probably it looked like a Doug.
Kaya ba yan?
Hmm. Babay natin, babay na, bababa yan. Kusang lalapit yan.
Ay, putang ina yung courier ko sa namatay to. The fuck?
Ayan oh, ah, sige lapitan mo, lapitan mo.
Ako, layo pa eh.
Focus naman masyado sa ano, sa couriers. Ayan potato na 'to, eh.
Hindi gago, layo pa eh. Kaya ba yan?
Patay na yan.
Angat ko na ah.
Wala ka bang tiwala kay Grant?
Angat ka.
Basta makalapit ka, sapat na yun. It's more than enough. Ayan oh.
Ito.
Ang lapit mo porket nagsalve ka lang. Nagsalve ka lang. Hmm.
Galit na galit to.
Hmm.
Eh.
Sabi niya, "Pinatay mo tropa ko."
Uy, dito ka, mag-charcoal ka.
<laughs>
Mga anak ko, pasok ng school 'to.
<chuckles> Ayan na ang paboritong apo. Lapitan mo agad JD.
Gago, ano? Yung...
O tara XP daw tayo, Grant, tara akyat tayo. Akyat tayo, aakyat kami. Op.
Hmm, gago sinalo ko.
<giggles> Sinalo mo na.
Ay, tara, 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 tara. Go, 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 go.
Kanina pa ako talaga nangha-harass, walang hiya ka.
Ay, gago. Akala ko kasi aarasin nyo lang para ano? Para libre yung XP.
Walang hiya ka, nabuhay tuloy.
Lagi na mo.
You're doing
You were doing very well.
Akala ko pang ano
very well.
I'm very proud of you.
lang ano.
Pre, sinisikmura na yung Enigma ko. <chuckles> Ayan, tumayo na ulit.
<laughs>
Putak tik.
Pahilot sa Tori, oh.
Sayang naman yun. Moryong.
<laughs> Gago.
Lutong Rubik natin. Nice.
Pa-full nga niya.
Ano, benta yung Rubik. Report mo nga pre.
<laughs> Ang inang yun. Sino kaya to?
Ah, di mabubuhay sa tatlong starfall yun, ay tatlong shrapnel.
Your middle tower might need a little
Nag-TP ako ng taas, ah. Ay!
I don't see the benefit of letting them kill your towers, but your middle tower's taking a beating.
Ba't ka nag-TP?
Putang ina mo. Napahamak pa ako.
Kasi lumalayo ka sa tropa mo.
Sabi ko wag ka kasi magti-TP. Pinapabayaan mo kami, eh. Kami kalaro mo, eh.
<laughs>
Ay, pinaghiganti ko. Pinatay din niya yung support ng kabila.
Oh. Good trade lang daw pala. Tangina kasi yung item ko eh.
Hindi, di good trade yun. Iniwanan mo kami.
Gago.
Uy! Muntik na ako.
You were doing very well. I'm very proud of you.
Patay na, dagger na to. Nakawan ko nga ng CS to. Joke lang. Bait ako eh. Takte ko na qualifies mo yun, oh. Warak yun.
Pa-farm eh. Tangina niya. Ginugulo mo. Ano? Makakuha pa ng Lotus yan.
Okay na yan para mabuhay siya. Pagbigyan niyo naman. Grabe ka naman. Op.
Tango boy oh.
Oh, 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 talon. Oh, oh, talon. Patay ka na, boy.
Total domination. I can't believe what
<laughs>
Ah, yung panis eh.
I'm seeing.
Asan na yung tango ko? Yan!
May dagger na ako pre.
Napakalupit talaga ng support ko.
<laughs>
Napakalupit talaga ng mga support.
Ayun oh.
Hmm. 'To pre kwek-kwek na green.
<laughs>
Napakalupit. Yung Rubik lang alis ng alis eh.
Teka, teka.
Oo, sabi oh. Lutang.
Tanginang yang kapos eh. Dito yung ano.
Arrow.
Dito yung putang ina.
Wala na, patay na naman si JB.
Wala, walang omni eh.
Si Justin Bieber. Ah, hindi.
Uh-oh. Dire's fortified their structures.
Wala pang omni eh.
Mamaya may tiny na rito. Nararamdaman ko.
Walang TP yung ano, Mirana.
Anong magba-block? Anong magba-block? Anong magba-block?
Wala no? May black hole oh.
Hindi, itong to.
Basta walang Mirana. Pwede nyong ano yan.
May portal eh. May daanan sa likod namin.
Ayaw nga no.
Wop, wop. Wop, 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 wop.
Mirana dito sa mid.
Wop. Wop. <laughs>
Sa baba na yung Mirana.
Ox. Grabe si JD, full comms oh.
Ha? Ah, ganyan talaga pag ano, 5 lose streak.
Ganyan talaga no, pag nagsisipag. Nasa Pinas kasi si Eva LP eh.
Mhm.
What?
Kaya kailangan niya talaga magpalakas. Baka maging favorite player din ako.
Eva LP?
Kailangan niya mag-ipon.
Sino yun? <laughs> Sino yun? Tangina. Ah, tangina nyo.
Kailangan ko ipakita ang lakas ng aking sa
Black hole ko yan, oh, puking ina, oh, babla. <chuckles>
Okay, black hole mo, black hole mo.
<laughs>
Ayan o, ayan o.
Ay, happy birthday to you.
To you.
Di
Di na
Uy, ba't di ba
pala kailangan, eh.
kailangan.
bigla ko land ka? Ayun, nag-ano. Ah, bait pala yun, bait.
Oh, oh, pew pew pew.
I think that's a mega kill.
Ayun, oh.
Uy, pa-black hole yan, pa-black hole yan.
Ayun lang. <laughs> Hindi
Saan ako pre?
Patay na ang natin.
nahuli lahat. Sorry.
Yung Syllabear pre, walang HP yung Syllabear pre ha.
Binato ako pre.
Kailangan ko mahanap si Tiny Nini.
Ayun oh, kita ka.
May ward tayo?
Wala eh.
Hmm.
My bad.
Wala.
Wala akong dash. Sorry, sorry. Eh, mas ko dun.
Ay.
That courier will be missed.
Patayin niyo yung bear.
Gone, but not forgotten.
Taba ng bear.
Papapayag, mas mataba tayo dapat diyan sa bear. Pere 'no, 300 tinamaan ako ng
Kilat.
Ayun, oh, ito to.
arrow.
Yung walang talon.
Assassinating. Piu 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 piu.
You are unstoppable.
Meron pa dito, oh.
Look at this. Are you seeing this?
Uy, uy,
May ano to, ah. May Omni, ah. May
Middle tower might
si Jug.
Omni yan.
need a little attention.
Omni, eto bullet on your head bro.
I wouldn't just ignore this. You got to show these idiots who's boss, or they'll never stop bullying that poor
Yun, nagano na.
Oh, atras tayo konti. Ah, pre tiw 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 piu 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 piu.
Kaboom.
I'm not going to say sick.
<laughs> Patay na.
That's a double kill. I drive
You're
Ay, durog.
but
doing very well.
Ah, sino si Juggernaut?
you're doing a real good job.
Where are you, Juggernaut? Ah, masakit yan.
Your middle tower's taking a beating.
Sabi na masakit nga yan, eh. Atras tayo konti, pahinga tayo.
Uy, binabucket yung Enigma ko.
Masyado na tayong gangster.
Dito pala yung ano.
Ah, tara, tara, tara,
Your middle tower might need a little attention.
Kaya ba yan?
tara, tara, tara. Oo, palutangan mo na agad.
Wala,
Lutang.
Ano ba?
cooldown eh.
Meron ako sa likod mo, ah. Tiny sa harap mo.
Putang ina, wala akong mana. Gago, my bad, my bad.
Piu, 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 piu.
This is a kill.
Boom!
Putang ina.
<laughs> 700 oh, sarap.
You are doing very well.
Gago
Ang ina.
I'm very proud of you.
ibon mo.
<chuckles> Di naakit, di naakit. Op, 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 op.
<chuckles>
Ooh, binali oh.
Op, op, uy. <laughs>
Inend one eh.
Bad trip yan, namatay ako, 700 binigay ko kay Axe.
Yung ano kasi, yung Rubik, out of position eh, no?
Hindi, okey lang yan, sakto lang yan.
Yung throw, yung tapon ba ng Tiny, kailangan may target kang ano? Or kahit saan mo ihagis?
Hmm, kakampi in range.
Hindi, I mean yung location ba kung saan mo itatapon? Kailangan may target? Wala, no?
Wala, walang target yun, eh.
Pwede mo ihagis kahit saan.
Ibabalik niya sa kakampi niya.
Hmm.
So, pwede yun itutok sa kakampi, gano'n.
Hmm. Pero pwede mo ihagis kahit saan.
Or sa Basta nasa range. Teka, level 20 pa yung toss requires no target, eh.
Gago, meron yun sa settings mismo. Yung ano.
Hindi, level 20 niya.
Ano yun? Naka, ano? Ano ba yun?
Naka?
Yung bear? Yung mana drain, bullshit. Per palo. Ayun, diffusal.
Ah, diffusal.
The middle tower's taking a beating.
Natatakot diyan. O tara basagin natin mid, gangster tayo, eh.
They say history is written by the victors.
Tayo maghasik ng kalokohan.
Naka-blink na ba si Grant?
You might save yourself a writing assignment here.
Naka-blink no, putang ina.
Your middle tower might need a little attention.
Tangina kanina pa pre,
Yan, eh.
Kanina pa ba?
hindi pa ako level.
Oh, man, look at them go.
<laughs>
They are destroying the hell out of
Ito, tiny. Tiny baboy.
Go, go, go. Si ano, oh, si
Oh, nag-blink na.
Ox! Ano ba talaga makakawala ka, eh, 'no? O tara si Lone Druid pre. Oo!
Ultian mo. Ay!
Oy!
Talaga wala.
Uy, huminto ako sa malayo ata. Oh, sige sila Bear, strength boots, hu! Dapat strength boots. Nice one.
Kuha ko pa yan ng Malice.
it.
Malefice.
Nice. Ganda nung dust.
Nice.
Kaninong dust yun?
Kay
Sa akin,
Kay
Jede.
syempre.
GK? Napakalupit mo naman.
Grabe, eh, no? Grabe.
Tangina, antayin ko nga mag-stun 'to si Tiny.
You are doing very well. I'm very proud of you.
<laughs> Na-avalanche ka na naman.
Heads up, Dire's fortified their structures.
Sakto, eh, 'no?
Yeah, it's just more things for you to smash.
Tara dalawin natin si paboritong apo, magma-madness ako.
Ang minura, puta.
The middle tower's down.
Magti-TP na ako sa top. Puntahan ko ang aking paboritong apo. Paboritong apo.
Lakad ako ha, wala pa ako. Tapos wala akong mana.
Nakapunta.
Paboritong apo.
Nakapunta, kaibigan.
Lapagan mo ng ganto pre, para mawala yung mga puno. Ay, patay na pala eh.
Buhay pa, hmm.
Anak, maggala ka dito, mag-wards ka diyan.
<laughs>
Ano, brain dead hero, brain dead hero.
Might want to look into your bottom tower.
Teka unahin natin yung 4 stop ko.
Tangina bato mo lang ng bato yan. Wards tayo pre naglalakad.
Your middle tower's taking a beating.
Ay shit, 'di ko na CS, sayang yun.
Wala sila ah.
Okey lang nandiyan naman kayo, eh.
Your middle tower might need a little attention.
Hindi, para lang ano.
Look at those structures. Woo!
Hindi sila
Nice.
Alright.
nandun.
Their top tower smashed all the hell.
Pwede tayo mag, ano.
Eh, kung wala sila, eh, di palapitin natin sa'tin, mag-push tayo. Kusang lalapit yan, eh, kaso baliw 'tong DK, eh, tara.
PH, ah.
Wala eh, walang tao.
Grabe naman yun nag-i-scan.
Grabe ka naman, Grant.
Mamaw.
Nag-scan. Ito.
Laro naman yan.
Paboritong apo.
Ang ating paboritong apo.
Ay, gago. So,
Piu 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 piu. Ay, may Mirana. Okey na yan, tama na yan.
asan?
Masyado tayong ano niyan, basagin natin gitna.
Masyado ng pogi, eh, no?
Oo.
Ay, putang ina. May ano.
Masyado tayong gwapo niyan.
Yun, tumalon na sa baba.
Inomnihan yung dragon.
Pwede tayo mag-connect doon. Connect na ako, ah.
Oh, sige connect ka lang. Dami na niyang kalaban, ah, may Sila Bears na rito, oh. Pwede na 'tong patayin, oh.
Eka, andito ako.
Hello, motherfucker.
Bear lang yan, ah.
Oh.
Yung Jagger nandito pa din.
Eh, 'wag matakot sa ano.
Hindi, parang back ni Dagger, eh, para di makaabot.
Mas malakas tayo tenfold. Wala kasi akong Mask of Madness pa, eh, Mask of Madness.
Ito pa siya, oh.
Eh, hindi maano yan, Spartan daw siya, eh, ba't paluin mo bear?
Yung axe kaya ba? Ay, matras na.
Layo nung axe pre.
Hindi, kukonect ka nga lang. Para na mga ano to eh.
Oh,
Kunin na nga natin yan.
Middle tower is down.
You're bear my brother, you're bear. Bye-bye bear, 300?
Uy! Napana si Grant. Tapol sa likod.
Hmm.
On a
Hmm. Ayan, may Mask of Medicine na ako. Tapusin natin agad? Pwede naman.
Ikaw, pwede naman. Para may game to pa.
Oo, 1 game ka lang, eh, ang pangit mo kalaro, eh.
Hey, your top tower's under attack.
Laro.
Ay, tapusin na natin kaagad
<laughs>
You people, I'm
para dalawa.
O magmangga ka.
using the term loosely here. I know you're
Yun.
Pwede ba dito?
probably a giant pink bat or a
Salamat.
Hmm.
robot made out of fairy water or
Puta, ang daming binigay ah. Uy, gago!
Oh, binato ako.
I think we need to handle this, and I mean yesterday.
Uy, yan na si paborito ko. Ah, you're dead brother.
I don't think this has anything to do with defending ancient supposed to say coolness right now.
Wait, give me my salve.
Might want to haul ass over to your top tower.
O tara, push tayo ulit. Tayo matatakot.
That courier will be missed.
Yun oh,
Taken too soon.
We are strong.
binigay ng binigay sa akin.
Thank you. You need your top tower? I'm only asking because destroyed.
We are one.
Kaya mo dito, Lee.
That is a double kill.
Oh, eto kaya ko. May assist ako.
Okay na lang yan. Salamat.
Grabe si Tiny, naka-dagger. <clears throat> Kaso nagkamali siya, eh, dapat tinos na niya ako kay Axe, eh.
Ito. <laughs>
Excited pa naman sana siyang gawin yun 'no, may halong
That their bottom tower is down.
May halong kilig.
Oo, may halong kilig, eh, kaso kinilig lang talaga siya, eh. Hmm.
Good stuff. Their middle tower's a sad pile of gravel.
Nakakaramdam ako ng baliw na nakasod.
Sumuko na nga ata eh.
Tayo dito pre.
Hindi, may fighting spirit yan.
Yan oh.
Ayan na! Bato mo ako malayo!
That was unreal.
Kikiligin yan! Madness! Uy, grabe.
Oh! Grabe, the black hole!
3,000,000 black hole.
Dominating.
Binlack hole sa pool tatlo.
You're doing very well. I'm very proud of you.
Uy, no, tinip, oh, tip natin.
Oh, tinip ko, tip natin.
Yun pa. <laughs>
Ah, ayun na.
Wait till they see what you have in store for an encore.
Grabe, pan TI-TI.
You smash that middle barracks.
Talo na tinanggalan pa ng pag-asa.
Oo, quit Dota yun.
Mm.
Tangina yun.
Grabe yun, pan TI-TI. Anuhin natin, basagin natin. Wala na.
Great, their bottom tower's all busted up.
Divine Reaper na ba ako?
Good. Bottom barracks demolished.
We should be respectful.
Oo, divine, divine.
A moment of silence.
A lot of dead creeps.
Bigay mo kay ano, kay Tiny.
Ay, oo.
Stupid. <laughs>
<laughs>
May Jagger.
You just.
<chuckles> Kay Juggernaut.
Kahit kay Juggernaut mapunta yan, wala namang attack speed yung Juggernaut.
You ruined those bottom barracks. That thing is spitting bricks right now.
Naka-blink na ba yung ano, Ox?
Eh, si Juggernaut oh. Ah.
Wala palang blink yun eh. <clears throat>
Kikiligin ka ngayon kaibigan! Oo, motor. Ay joke lang. Uy, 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 tos sa tore. Uy, uy, totos yan oh. Ayan na nga!
Ayun, hinagis!
Mamatay kayo.
Pambawi ng api.
Uy, putang ina. Sayang, di kita nahagis, Lee.
Oy!
<chuckles>
Oy!
Down.
Tangina mo, tanggalin ko yung help sa'yo, remove help,
Either my eyes are lying,
<laughs>
report griefing.
or that's a mega kill.
Pwede ba yun?
Ah, pwede para.
Oo.
Sa report natin din.
Hmm, sige bato mo ako, oh, bato mo ako.
Wala, bawal na. No target na daw eh.
Bato mo ako. <laughs>
Griefing.
Ano ka, ah.
Good stuff.
Hunter ka, ah.
Middle tower's a sad pile of gravel.
O tara abangan natin oh, tara.
Now,
Pre ni-report kita
Cancel
nothing stands
pre.
dagger ni Tiny.
between you and victory.
Ay, meron ka pang ano?
A couple more things.
Ba't ako? Eh.
Yung mapabuyback, no?
Dire fortified their structures.
Pa-buyback, kinilig, kinikilig kilig. O dito tayo sa maraming creeps.
Oh, tangina
Kamusta kaibigan? Mag-ano ka, bili ka ng ano, ghost stop pre, ghost stop.
Scepter?
Oo.
Grabe.
Pasukin mo sana, eh.
Na tri-lane sila eh. Tri-lane. <laughs>
Hindi tri-lane yun, alis na alis yung Rubick, ang bobo ng Rubick.
Putang ina.
May Rubik pala.
Walang Rubick yun.
Uy! Tangina na.
Honorable mention, let's go. Tangina niyo wait lang, timplahan ko lang ng kape si PB.
Hindi naman.
Ay grabe lakas ng sniper.
<laughs> Gago, apat pala sila magkakasama.
Grabe yun.
Cancer nun.
Apat, apat na tanga.
Oo, ano, Legend 3 yun. Ba't ang bobo nun?
Sino?
Nung Jagger, pre.
Ngayon si Andrew Palma.
Legend 3 yun? Oo nga 'no, Legend 3 nga si kuya mo.
Galing
Baka
Wait lang, lang.
kaya.
stress lang, ikaw naman nagchi-chill game, eh.
Ah, chill game wala, chill game.
Malay mo tito rin kagaya natin.
Malay mo, account buyer.
Gara, eh.
Para sa ano.
Otits gaming nga lang ako, chill game lang ako, oh.
Neka, in recording natin.
Gara, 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 nang-aaway ng tito.
Anong gara? Tangina.
Ga.